Mga kabayan, ang boxing ring sa Riyadh, Saudi Arabia ay muling nabuhay ngayong gabi sa isang laban na inaabangan ng buong mundo. Ito ang bakbakan ng mga higanti, ang undefeated Ukrainian na si Oleksandr Usyk laban sa British boxing king na si Tyson Fury. Alamin natin kung paano naganap ang labanang ito at kung bakit ito ang naging usapan ng bayan. Ang dalawang boksingero ay parehong may bitbit na kasaysayan sa ring. Si Usyk, kilala bilang teknikal na boksingero na may bilis at diskarte, laban kay Fury, ang Gypsy King, na hindi lang sa lakas umaasa kundi pati sa kanyang mapangahas na personalidad at estilo ng laban. Sa round na ito, sino ang magpapakita ng mas matinding tapang at talino sa laban? Sa unang bahagi ng laban, makikitang pareho silang nag-aabang at nagbabasa ng galaw ng isa't isa. Si Fury ay nagpakita ng kanyang jab at footwork, samantalang si Usyk ay mas malapit sa diskarte, naghahanap ng butas sa depensa ng Briton. Pero sa kalagitnaan ng laban, tila mas naging dominante si Usyk. Ang kanyang bilis at timing ay naging sandata laban sa mas malaking Fury. Sa huli, matapos ang 12 round, nagdesisyon ang mga hurado na si Usyk ang nagwagi sa iskor na 116 hanggang 112 mula sa lahat ng hurado. Isa na namang epic battle ang natunghayan natin. Si Oleksandr Usyk ay patuloy na pinatutunayan na siya ang isa sa mga pinakamahusay sa kasaysayan ng boxing. Para naman kay Tyson Fury, ito'y isang leksyon at tiyak na babalik siya ng mas malakas. Ano ang masasabi ninyo sa laban na ito? I-comment ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kwento tungkol sa mundo ng boxing.